For today's video guys, ay kita ay magka-castnet ng isda. Kaya tara, samahan nyo kami sa video na ito. Tapos ayan guys, tamang-tama kita ay nag-aayos na ng castnet para ihagis at nang makakuha na tayo ng isda. Ayan oh, at medyo makulimlim pala panahon ngayon guys. At maasek-asek, pero tuloy pa rin tayo sa pagdadala dini or pagka-castnet. Tapos ayan guys, inihagis ko na nga ang dala. At sana naman ay may mahuli ang isda. Hihintayin lang natin yan lumubog sa kailaliman bago natin hatakin. Ayan na guys, mukhang mapilig sa paghatak, mukhang may isda tayong nahuli. Ayos at meron nga. Abay di tayo napahiya dun guys, talaga namang napakaayos ng banat natin diyan. At kitang kita nyo naman na may laman na ang ating lambat, mga 7 piraso din na tilapia ito.
Wow.
Tapos ayan guys, ay atin na nga ning tatanggalin sa lambat ang mga isda. At iniisa-isa na nga ni natin ang paghimukas ng huli nating tilapia. At yung tinapon nga pala nating isda dyan guys, ay yung maliit na isda, para naman lumaki pa yan sunod balik natin. Tapos ayan guys, kaya nga pala ako napaiktad diyan, ay gawa ng napuwing ako sa mata. Huhu at nadali pa nga, tapos dali-dali kong minulat sa dagat para mawala. At sa awa naman nung nasa itaas guys, ay agad din naman nawala. Naisip ko tuloy guys na mahirap pala dinadanas ng ating masisipag na mananagat dyan, kaya dapat wag natin ugaliing baratin ang tinda nilang isda guys, nang sa gayoy kumita din naman sila. Tapos ayan guys, balik himokast na ulit tayo, gawa ng pauwi na tayo, at inabutan na nga tayo ng ulan dyan guys, grabe ang lamig, huho. Tamang nagasilid lang tayo ng huling tilapia dyan at nang makauwi na kita. So ayan guys, hanggang dito na lang tayo kaya huwag kalimutan mag-share at mag-follow. Salamat!